Just going back doon sa now that we have a direct flight from Vancouver, Canada to Manila, anong positive effect sa tourism industry as well as sa ating economy yung latest development tungkol dyan? And do we expect a much higher tourist arrival for this year compared to the previous years?
Mas maganda po talaga kung tayo po ay magbabiyahe sa napakalayong bansa, talaga pong mas nanaisin po natin ang direct flight. At dahil dito, mas marami pong turista mula sa nasabing bansa ang maaari nating i-expect na makarating sa Pilipinas dahil sa napakagandang pagkakataong ito na magkakaroon na po ng Canadian Airlines na diretsong pupunta sa Pilipinas. At tayo din po ay diretso papuntang Canada. So maganda po ito para sa ekonomiya ng dalawang bansa.